Walang bida kung walang kontrabida. Kaya hanggang ngayon, walang makaagaw ng trono ko. Gusto mong subukan? E di matuto ka. Ang deadly weapon ng kontrabida ay ang...
Sabunot!
Ang pananakit ng bida ay isang art. Epektibo ang sabunot kapag may kurot at batok.
Para hindi boring.
Ang sabunot ay may was-iwas. Ayan, okay. Ah, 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 ah. Para lalong markado, gamitan mo ng props. <clears throat> Bidas, they come and go. Pero kami mga kontrabida, we never fade away. <laughs>